Sige.
Eli, bago ka namin pakawalan, sabi nga ni pare Koy, uh, Marlo, ikaw ang magsisilbing mata at tayo
Yes po.
Oo.
namin dyan. Ano ang ah, ano dyan, bu- latest bulong-bulungan, nagpalit ng liderato ang ah, Senado? Dyan ba sa inyo sa Congress?
Ah, alam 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 niyo, good thing and bad thing eh. Good thing kasi walang kumausap, kumakausap sa akin.
Mm.
<laughs> Bad thing kasi walang kumakausap sa akin. Ibig sabihin, <laughs> ibig sabihin wala akong bilang.
Meaning?
Wala kang bilang. Wala kang bilang, Kong.
Ganon?
Magalit ka na lang.
Oo.
<laughs>
Ay, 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 ay.
Alam niyo, ano, blessing na rin yan. Sabi ko, eh, di bahala kayo dyan.
Oo.
Kung may bulong-bulungan kayo dyan, wag niyo na ako idamay dyan. Good thing and bad thing sa akin yan.
May may sagot daw dyan yung uh, kontraktor ng Wawao eh.
I invoke my right to self-incrimination, Your Honor.
Ano, ano po? <laughs>
<laughs>
Kong, salamat ha.
Salamat, Kong!
Sige po, salamat po.
Ah, hanggang sa susunod na pagkakataon.
Okay po, maraming salamat po sa inyo. Okay po.
Ran, si Kong uh, Eli San Fernando ng uh, Kamanggagawa Party List.
Kamanggagawa.